Gamit ang isang classified document, no? Mga panayam sa mga biktima ng uh, extrajudicial killing at ng uh, mga police record, pinakita po ni human rights lawyer Chel Diokno sa Senate Blue Ribbon Subcommittee na posibleng nagkaroon po ng polisiya ng pagpatay ng mga suspect sa droga ang nakaraang administrasyong Duterte. Isa sa pinakita po ni Diokno, ito nga ang classified, nagkaroon ng usapan, eh, classified document, pero talagang nais sa publiko ah. Ito pong Command Memorandum Circular Number sixteen dash twenty sixteen na nilabas ni dating P N P Chief Ronald Bato de la Rosa ng July first, twenty sixteen. Dito anya makikita ang pagbabago sa atake ng pamahalaan laban sa ilegal na droga dahil sa pagpapa- pagpapasok nito ng mga termino tulad ng neutralization at yung terminong negation ng mga suspect sa droga. Ito anya naging kaibahan nung sumunod na Operation Double Barrel dun sa ano, di ba may Oplan Tokhang? Hmm. May utos na neutralization at negation. At may utos na gumamit ng drug list para habulin yung mga taong sangkot umano sa droga. At dahil anya sa kawalan ng legal na definisyon, madali anyang mabigyan ng kahit anong interpretasyon ng P N P ang mga salitang neutralize at negate. Ayon kay Diokno, base sa pahayag ng mga dating opisyal ng P N P, nangangahulugang pagpatay ng mga suspect sa droga ang mga terminong ito. Pero ayon naman po kay Bato de la Rosa, mali ang interpretasyon ni Diokno dito po sa salitang neutralize. Sinabi rin ni Senador, ng senador na nagpupulis-pulisan lang daw itong si Diokno at pinipilit lang nito ang sarili niyang definisyon ng neutralize. Nilinaw na rin ng Philippine National Police na hindi nangangahulugang pagpatay ang salitang neutralize. Ayon kay P N P Public Information Office Chief Police Brigadier General Jean Fajardo, malinaw ang nakalagay na kahulugan ng terminong yan sa kanilang police operational procedure. Nangangahulugan anya itong arrest, capture, at surrender ng suspect o ng offender.
Let's net together sa Net twenty-five. Sa Net twenty-five.